Hey guys, nandito na nga pala sa atin ang Itel P sixty-five at na-unboxing ko na siya. At papakita ko sa inyo yung kanyang performance sa mga games na in-install ko sa kanya, sa yung kanyang AnTuTu score. At kung malakas din ba siya mag-init. At para sa akin guys, para sa may kulang four thousand na pagkakabili ko dito, is napakaganda ng smartphone na to. Unang-una nga sa kanyang design. At maybe guys, mukhang ito na ang isa sa pinakasulit na smartphone na mabibili natin sa kulang four thousand na presyo ngayon. Lalo nga kung sa may online natin siya mabibili. Unboxing muna natin ang smartphone na to bago tayo mag-proceed sa kanyang performance. Ito yung mismong box case ng Itel P sixty-five. four gig lang siya guys. Actually wala namang problema dyan. At meron siyang one twenty gig na internal storage, Power Master, at meron siyang one twenty hertz na refresh rate nga, at six point seven inches. Yan guys. Buksan lang natin siya saglit. Pag-open natin is meron lang siyang sleeve dito. At nandito sa kanya yung likod yung mga key specs niya. Ito yung nasa loob ng box ng Itel P sixty-five. Medyo magandang presentation dito guys para sa ganitong presyo. I think pasado sa akin ang packaging ng smartphone na yan. Pag-open natin is meron siyang, yan, meron siyang Ultimate Cyber Watch. Actually guys, meron ako nakuhang freebie sa kanya. Hindi nga lang watch. At meron siyang AirPods na kasama rito. At I think medyo okay yon. Hindi ko lang sure guys kung sa pre-order lang yon, pero nakakuha ko sa kanya. Ito pa yung mga, syempre ito nakalagay yung mismong smartphone natin at nakuha ko na nga siya. At bilang mga paperwork sa kanya. Tapos itong mismong lalagyan ng cellphone. Then meron po siyang jelly case na kasama at mukhang shockproof din siya guys dahil meron siyang mga makapal dito sa mga gilid niya. Ito yung kanyang SIM card ejector pin. Tsaka yung kanyang Type-C na cable. Syempre naka Type-C yan. Ito naman yung kanyang charger. Itong charger niya guys, syempre para mapamura yung smartphone natin ng ganitong kamura is naka eighteen watts lang po yan. I think wala namang problema dyan. Eh karamihan sa mga ganitong smartphone ngayon or mga ganitong presyo, eh pangkaraniwan ng eighteen watts sa charger. Check na natin guys yung mismong smartphone natin. Tanggalin lang muna natin itong box niya. At ilagay na natin sa case itong mismong smartphone natin. Punasan lang natin siya guys dahil medyo fingerprint magnet po yung likod niya pagka hindi natin siya gagamitin ng merong jelly case na kasama. Kaya mas okay dito kung lalagyan natin siya ng case. Yan. Para sa akin guys, pagka nilagay natin ngayon yung case na kasama rito, medyo nagiging cheap siya para sa akin. I mean, parang nagmumukha siyang mumurahin lalo. Dahil nga medyo merong shock na shock resistance sa may gilid niya. Mas okay dito guys kung makakabili tayo ng mas magandang case sa kanya. At pagka nagkaroon ng available na sa may Shopee.
Pero sa ngayon syempre lagay muna natin yung case niya at baka sakaling magkaroon siya agad ng gasgas or baka may bagsak natin. Mas okay na rin na meron tayong protection agad sa may smartphone natin. Yan guys yung display niya. First impression ko sa display na to guys is meron nga siyang six point seven inches at seven twenty pa lang guys yung kanyang resolution dito. At para sa ganitong kamurang smartphone, ang nakakagulat dito guys, napaka-smooth po ng display niya. Di naka one twenty hertz sa refresh rate yan. Nagtataka lang ako guys dahil walang ibang smartphone na meron ganitong klase ng processor na meron mga one twenty hertz sa refresh rate agad. Kadalasan sa ganitong klase ng processor guys is puro mga naka ninety hertz lang. Ito yung key specs guys ng Itel P sixty-five. At isa pang maganda sa smartphone na to is naka one hundred forty na siya agad. Karamihan guys sa mga nilalabas na Itel ng mga smartphone is puro mga naka one hundred thirteen pa rin. Yan nga siya guys, meron siyang Unisoc T six one five na processor, fifty megapixel na main camera, eight megapixel na front selfie camera, saka seven twenty p na resolution lang siya, at naka four gig RAM lang, at one hundred fourteen nga siya. Ito guys yung display niya, is meron siyang one twenty hertz sa refresh rate. Wala po siyang option dito ng ninety hertz, pero wala naman yung problema sa akin. At yung ring naman niya sa may likod, ito yung kanyang setting dito. Ito pa pala guys na isang kinagulat ko sa kanya is meron siyang flex button dito. Para siyang remappable guys. Ang ibig kong sabihin dito is pwede natin mag-set tayo ng button dito kung ano yung gusto nating ilagay. Yan. Pwede tayo mag-open ng camera at kung ano ng mga tsaka any application na gusto nating buksan. Ito yung kanyang button dito sa taas. Madalang yan guys. Lalong-lalo pa. At physical button siya. Hindi siya capacitive button guys na parang hindi naman talaga touchscreen. I mean parang hindi naman siya kap-, totoong button. Pero dito kay Itel P sixty-five is totoong button po siya. Mag-testing kayo ng isang application dito kung gagana siya. Try natin itong camera. Ngayon. Pagka pinindot natin siya, isang pindot. Yun, bumubukas agad yung camera niya. Testing natin guys na nakapatay yung display. Kung bubukas pa yung camera niya pagka ito yung pinindot natin. Yun guys, medyo mabilis naman yung ano natin dito. I think magandang features to sa ganitong kamurang smartphone. At madalang pa nga natin yan makita sa mga bagong mga smartphone ngayon. Sa performance, ito yung gameplay natin sa may Blood Strike. Medyo may ilang frame drop ako nararamdaman dito, pero manageable naman. Pero ramdam ko rin guys, nalagpas thirty F P S yung gameplay natin at parang umaabot pa nga siya ng sixty. At naka single speaker lang yan, yung Itel P sixty-five. Sa Call of Duty Mobile, same siya ng settings ng mga naka G ninety-nine na processor. At okay naman to dito guys, hindi kayo magkakaproblema sa kanya.
Ang kaso pang multiplayer lang siya advisable para sa akin. Dahil kung gusto nyo guys mag V R mode, eh mas okay na ibaba natin yung kanyang settings dito sa may graphics para mas maging playable siya. Para sa akin guys, ayoko naman i-hype yung smartphone na yan dahil lang maganda yung design niya, saka maganda yung kanyang packaging. Dahil hindi naman to nalalayo sa performance ng maraming smartphone sa mga ganitong presyo ngayon, like ng mga naka G eighty-five at mga naka G eighty-eight na processor. Itong Unisoc T six one five na processor, eh slightly mas malakas lang yan ng konti. Pero kung pang casual use nyo lang guys ang smartphone na yan, eh panalo na kayo dyan. Dahil naka one twenty hertz sa refresh rate nga yan. At yan guys ang pinakamurang smartphone na mabibili natin na meron ganyang klase ng display. At naka six point seven inches pa siya na display. Malaki yung display niya guys. Tapos meron pa nga tayong extra button na I think malaking tulong din yan. Kung ngayon nyo siya guys mabibili ngayong araw mismo, ngayong August eight, eh makukuha lang natin yan guys ng kulang four thousand. At kung ganyan lang guys yung budget nyo, I think sulit na ang smartphone na yan. At yung si Itel P sixty-five, ang isa sa pinakasulit na smartphone na makukuha natin sa ganyang presyo ngayon. Lamang siya sa may design, lamang siya sa extra button. Pero sa performance guys, di naman siya nalalayo sa ibang smartphone sa ganyang presyo nga ngayon. Kaya para sa akin sulit naman to kung sa kulang four thousand nyo nga mabibili. Or even sa may S R P niya, dahil four five guys yung kanyang S R P. Thanks for watching!